Hoy, Angela! Mag-usap nga tayo.
Oh, good Lord, Rhodora, please don't make a scene here.
Ah, huwag ka nang maarte. Hindi mo ba ako nakikilala? Ako si Roxanne. Nakalimutan mo na ba?
Oh, Roxanne, Rhodora, potato, potato, whatever you want to call yourself.
Ang dami mong kaartehan! Ang dami mo sinasabi! May dahilan kung bakit ka nagbalik. Ano? Gusto mo akong gantihan? Ha?
Ano? I'm a Rhodora, Roxanne, or whatever you want to call yourself. Alam mo, matagal na kitang pinatawad. It's all water under the bridge now.
Hindi mo ako maloloko. Pareho yung dugong dumadaloy sa mga katawan natin. Hindi ka mabilis magpatawad. Pareho tayong palaban. Huwag mo ko lolokohin.
You want to know what I feel right now? I'm thankful. Dahil kung hindi mo ako kinulong, hindi ko makikilala si Martin. Hindi ko makikilala si Princess. Yung mga pinaka-importanteng tao ngayon sa buhay ko. Yes,
Can you help me change?
I remember my daughter, Princess, right?
Hello!
Jenna?